Iwasan makipag-argue sa taong makitid ang utak.
Tama naman talaga si Sir. Pero ako, para sa akin lang, minsan masarap silang uratin. Urat-uratin mo lang. Kasi the more na inuurat nila, the more na iniisip nila na makitid ka. Pero, in fact, you are exposing them to something. Yan. Urat-uratin mo lang. Tapos, tumigil ka na. Kasi useless. Pag nanalo ka, walang saysay. Kasi, tama ka naman. Pag naman akala nila natalo ka, wala ring saysay. Kasi, makitid nga sila eh. There's a reason why siguro, hindi kaya ng wisdom ko, talagang nabubwisit ako kapag ka mayroong mga tao sa gobyerno na makitid. Pero, kailangan nating tanggapin na talagang gano'n. It happens. Ang mga taong makikitid, nananalo kasi sa kanilang propaganda lamang o kaya sa gawa-gawang credentials. Pero sa paglilingkod, talagang bokya. Anyway, <clears throat> uratin nyo. Pwede nyo uratin, pero sandali lang. Kasi kapag nanalo ka sa argumento sa isang taong makitid ang utak, para ka nakipag-basketball sa 5 years old na hindi marunong maglaro ng basketball. So, useless. Parang ganun lang yun. Hayaan mo lang sila. Let them expose themselves. Let them think na ikaw yung exposed. Hayaan mo lang sila magpakatanga doon. Hayaan mo sila mag-enjoy. Kasi minsan ang mga makikitid ang utak, nag-enjoy sila pag may kasama din silang makitid ang utak. Tapos, ang wavelength nila pareho. So, para silang nagkukumbaya, kumbaya, kumbaya, na mga tanga doon na <laughs> hayaan mo lang sila. So, yun lang ang strategy doon. Minsan, kulitin mo, uratin mo ng konti. Minsan, it's useless to talk to them or to talk against them kasi nga, well, sometimes, kapag talagang masama yung balak nilang gawin, kailangan mong tutulan. Pero kung hindi naman ganun kasama at wala rin naman nagagawa yung pagtutol mo, minsan kailangan mong pabayaan. Doesn't mean you tolerate them. It's just so happened na ganun yung mundo. You speak pag sa tingin mo kailangan. Pag hindi naman, useless, pabayaan mo na lang. Let them enjoy their fraternity of makikitids. <laughs> Bopol.